Ang nakabiting kabaong ng Sagada ay higit pa sa isang kakaibang libingan. Ito ay puno ng mga alamat, paniniwala, at mahiwagang misteryo na ipinasa mula sa henerasyon sa henerasyon. Naniniwala ang mga Igorot na ang mga espiritu ng kanilang mga ninuno ay patuloy na nagbabantay sa sagradong bangin, at sinumang mangahas na gambalain ang mga ito ay maaaring humarap sa matitinding kaparusahan. Ang mismong seremonya ng libing ay isang pambihirang tanawin. Ang katawan ng namatay ay ibinabalot sa kumot at baging, at sa isang ritual na tinatawag na sangadil, ang mga kamag-anak ay binubuhat ang yumao paakyat sa mapanganib na bangin. Habang umaakyat, minsan ay tumutulo ang mga likido mula sa katawan sa mga taong nasa ibaba, isang pangyayaring itinuturing na isang pagpapala, sapagkat pinaniniwalaang ipinapasa nito ang karunungan at magandang kapalaran ng namatay sa mga buhay. Bago ilagay ang kabaong, may isinasagawang alay ng hayop, karaniwan ay baboy o manok, upang payapain ang mga espiritu. Ang usok mula sa sinunog na alay ay pumapalibot sa bangin, sinisigurong ligtas na makarating ang kaluluwa sa kabilang buhay. Bakit kailangang dumaan sa isang mapanganib na proseso ng paglilibing? Naniniwala ang mga Igorot na kung mas mataas ang kabaong, mas malapit ang kaluluwa sa langit. Pinaniniwalaan din nilang ang pagsasabit ng mga kabaong ay nakapipigil sa mga mababangis na hayop na gambalain ang mga labi ng namatay. Bukod dito, may paniniwala na ang paglilibing sa ilalim ng lupa ay nakakulong sa kaluluwa, samantalang ang paglalagay nito sa itaas ay nagbibigay sa kanila ng kalayaang gumala kasama ng kanilang mga ninuno. Hindi lahat ng taga-Sagada ay maaaring mailibing sa ganitong paraan. Ang tradisyong ito ay nakalaan lamang para sa matatandang Igorot na namuhay ng marangal at sumunod sa kanilang sinaunang kaugalian. Ang yumao ay dapat na may purong dugong Igorot at hindi nagkaroon ng matinding karamdaman, sapagkat ang sakit ay itinuturing na malas sa kabilang buhay. Bago pumanaw, ang isang tao ay naghahanda para sa kanyang libing sa pamamagitan ng pag-ukit ng sarili niyang kabaong mula sa isang punong kahoy. Kung masyado na siyang mahina o matanda, ang kanyang pamilya ang gumagawa nito para sa kanya. Ngunit may isang kakaibang detalye: ang mga kabaong ay madalas na mas maikli kaysa sa aktwal na taas ng tao. Bakit? Dahil inilalagay ang mga yumao sa posisyong pahalang na parang sanggol sa sinapupunan, isang paniniwala ng mga Igorot na dapat iwanan ng tao ang mundo sa parehong paraan kung paano siya dumating dito. Habang ang ilan sa mga kabaong ay ilang dekada pa lamang, ang iba naman ay may edad ng daan-daang taon. Ang pinakaluma sa mga ito ay naging marupok at nahulog na, kaya nagkalat ang mga buto sa lambak sa ibaba. Ang ilan sa mga pinakalumang kabaong sa Sagada ay may edad na higit sa 500 taon. Sa kabila ng paglipas ng panahon, marami pa rin ang nananatili sa bangin, isang patunay sa hindi matinag na kaugalian ng mga Igorot. Ayon sa alamat, may mga espiritu ng mga ninuno na nagbabantay sa mga nakabiting kabaong. Sinasabing pinoprotektahan ng mga espiritung ito ang libingan upang walang sinuman ang makapanakit o makagambala sa mga labi ng namatay. May ilang taga-nayon ang nagsasabing nakakakita sila ng maiitim na anino na nakatayo malapit sa bangin tuwing dapit hapon, na pinaniniwalaang mga kaluluwa ng mga pumanaw.
Pinaniniwalaang sinumang humawak o kumuha ng kabaong mula sa bangin ay isusumpa. Binabalaan ng mga lokal ang sinuman na huwag gambalain ang libingan, dahil hindi raw magagalak ang mga espiritu ng mga yumao sa mga panghihimasok. May mga bumibisita at lokal na nag-ulat na nakaririnig sila ng mahihinang boses malapit sa mga nakabiting kabaong, lalo na sa gabi. Sinasabing ang mga ito ay mga tinig ng mga ninuno na nagsasalita sa lumang wika ng mga Igorot. Sa paglipas ng panahon, may ilan sa mga kabaong na bumagsak mula sa bangin, nagkalat ang mga buto sa ibaba. Bagamat maaaring dahil ito sa natural na pagkasira, naniniwala ang mga lokal na mayroong mas mahiwagang dahilan sa likod nito. Para sa mga Igorot, ang kanilang paraan ng paglilibing ay nagpapahintulot sa mga espiritu ng namatay na malayang gumala at makarating sa Makay Kusina, isang maalamat na paraiso kung saan nagsasama-sama ang mabubuting kaluluwa kasama ng kanilang mga ninuno. Ang mga bangin ay nagsisilbing lagusan upang matiyak na hindi matrap ang mga espiritu sa mundo. Bago mailagay ang kabaong sa bangin, isinasagawa ang isang sagradong ritual na may kasamang pag-aalay ng hayop. Naniniwala ang mga Igorot na ang usok mula sa sinunog na alay ay tumutulong sa kaluluwa na ligtas na makarating sa kabilang buhay.